Hi guys! May haliran lang ako ikukwento sa inyo na napanaginipan ko kagabi. Ano kayang ibig sabihin tong aking napanaginipan kagabi? Comment down below lang ha. Kasi nanaginip ako kagabi. Ang panaginip ko, ako daw ay nagpunta sa para bang yung Philippine store na maraming mga paninda, iba't ibang klaseng ulam. Bumili daw ako ng banana. Pagkabili ko daw ng banana, niyakag ako ng isang Pilipina. Doon daw marami, marami daw pagkain daw doon sa kanila. Ngayon, yung pinagyakag niya sa akin, bangin. Sa bangin ako, ano, pinadaan. Lumusong ako sa bangin. Ngayon naman, pagkalusong ko sa bangin, yung asawa ko at anak ko, hindi ako sinamahan. Ako lang mag-isa ang lumusong sa bangin. Ako, ano ba yan? Ano bang ibig sabihin yan? Ngayon, sa paglusong ko sa bangin, hinubad ko yung aking sapatos na pink na nagbabayolet. Kasi baka magasgasan o maanuhan. Hinubad ko yung aking sapatos. Pagkahubad ko ng aking sapatos, lumusong ako sa bangin. Tapos yung paglusong ko sa bangin, may paakyat naman, umakyat ako. Yun, na-perfect yung pag-akyat. At yung mga asawa ko, sa kabila sila dumaan, mag-shortcut, shortcut daw sila. Pagkalusong ko dun sa bangin, itong Pilipina, niyayakag pa uli niya ako sa malayo. Anong ibig sabihin nun? Ang layo ng niyayakag niya sa akin. Ginawa ko, sumakay na lang ako ng tricycle, lintik ka. Pahihirapan mo na naman ako, pinalusong-lusong mo ako sa bangin, tapos pahihirapan mo naman ako. Ano kaya ibig sabihin nun, guys, na lumusong ka sa bangin sa kailalim-lalim, tapos akyat mo naman din yung mataas na bundok? Ano kaya ibig sabihin? Count down below ne, mag-ano kayo sa akin. Ang ibig sabihin ng panaginip kong iyon. Thank you for watching. Yun lang naman ang kwento ko sa inyo, guys. Bye-bye. See you sa next vlog ko. Bye.